You, thank you, Lord.
At panalo rin ng 20,000 ang napili niyong charity. Nikki, ano ba yung napili niyo?
Yung napili po namin charity is yung Angat Pinas.
Angat Pinas!
Angat Pinas, yes.
Yan. At this point, si Jannah ay nasa waiting area. So it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock. Good luck, Nikki.
Thank you, Kuya Dong.
On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka-successful ngayon ang valedictorian nyo noong high school?
9.
Kapag may parating na malakas na ulan, magmamadali kang gawin ito.
Oh, sumilong.
Kapag galit, anong ginagawa ng tao para kumalma?
Nagmumura.
Ilang months pinaghahandaan ng kasal?
1 year, 12 months.
Kung may mountain bike, magbibisikleta ka papuntang Mount?
Everest.
Let's go, Nikki! Bigyan natin ilang puntos. Gaano ka-successful ngayon yung valedictorian niyo nung high school? Sabi mo, 9. Ang sabi ng survey ay?
Ay! Ay!
Pwede.
Okay ra, okay ra, okay ra.
May paparating na malakas na ulan, nagmamadali kang gawin ito. Sabi mo? Sumilong. Sumilong siyempre. Survey says.
Ay! Hindi, tatlo lang kasi sinurvey. So, tatlo.
Grabe naman, 3 out of 3. Kapag galit, anong ginagawa ng tao para kumalma? Sabi mo yung magmura. Ang sabi ng survey, baka ikaw lang din ang sinurvey na to.
<laughs> Para ako, <laughs> kalmado lang pala dapat.
Ilang months pinaghahandaan ng kasal? Katulad nung sa'yo, ilang months mo na bang pinaghahandaan?
Actually, 1 month lang. <laughs> Hindi, 1 year naman, 1
Kasi next month, 1 year, 1 year din. Para talagang pulidong-pulido.
Yes.
1 year daw, 12 months. Ang sabi ng survey natin dyan ay, meron. Kung may mountain bike ka, magbibisikleta ka papuntang Mount Everest.
Mount Everest.
At magsisiga ka sa Mount Everest.
Yes!
Pwede. <laughs> Magbabike papunta at magsisiga.
Tama, sir!
Survey says, uy, bakit kaya? Nakakapagtaka naman. But anyway, Nikki, it's alright.
Okay lang yan, okay lang yan.
Balik muna tayo. Let's welcome back Jannah. Jannah, kamusta ang pag-aantay mo sa likod?
Hello po.
Ayos lang? Okay lang doon?
Okay naman po. Okay naman po.
Bago tayo mag-start, 38 points na nakuha ni Nikki, 162 to go.
Nawala yung kaba ko.
At this point, makikita, <laughs> nagulat.
Ilan?
At this point, makikita na ng mga manonood po yung sagot ni Nikki. Okay ka lang? Kayang-kaya mo ito. Give me 25 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka-successful ngayon ang valedictorian nyo noong high school? Go.
5.
Kapag may parating na malakas na ulan, nagmamadali kang gawin ito.
Isara yung mga pinto.
Kapag galit, anong ginagawa ng tao para kumalma?
Huminga.
Ilang months pinaghahandaan ang kasal?
5 months.
Kung may mountain bike, magbibisikleta ka papuntang Mount Blanc.
Mount Fuji.
Let's go, 162 points. Yan ang kailangan natin. 1 to 10, gaano ka-successful ngayon yung valedictorian mo kaklase nung high school? Sabi mo ay 5. Sabi ng survey sa 5 ay, hop. Ang top answer ay 8. Alright? Kapag may paparating na malakas na ulan, nagmamadali kang gawin ito. Sabi mo, isara yung mga bintana, yung mga pinto. Sabi ng survey natin dyan ay, meron.
Ang top answer ay ipasok yung mga sinampay.
Ah,
43 points yun. Kapag galit, anong ginagawa ng tao para kumalma? Sabi mo ay huminga. Alam mo, totoo yan. Scientifically, yun talaga yung dalawang hinga, tapos two deep breaths, and then exhale. At ang sabi ng survey dito sa huminga ay, ang top answer dito ay magyosi. 43 points. Yun talaga, survey to survey. Yun sinagot nila. Ilang months pinaghahandaan ng kasal? Sabi mo ay 5 months. Ang sabi ng survey ay 6 months. Ang top answer is 6 months. And eto na, kung may mountain bike, magbibisikleta ka papuntang Mount Fuji. Tignan natin, baka nandyan ang Mount Fuji sa ating survey. Meron, pero dalawa lang. Anyway, nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos, right?
yes, thank you po. We had fun.
Team Wise, congrats. Team Guapo, join us. Pare, thank you. Ang galing, ang galing. Panalo kayo, panalo kayo.
Yes! Oh my God!
At syempre, Team Guapo muli, maraming salamat. Sana'y maulit ang pagpunta nyo at sana'y panalo na kayo next time.
Salamat, salamat.
Congratulations once again. Pilipinas, maraming salamat. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya't makihulat manalo dito sa Family Feud!